Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love. Even though we're kinda nervous.
Oh. Hi guys! Good morning! Ngayon ay magsasampay ako. Pero, tanggalin ko muna tong mga to. Mamaya ko na yan, tawag dyan, tutupiin pagkadating ko. Pagkadating namin galing sa pagsundo kay Damla. Kasi, susunduin namin siya mga 30 minutes. 30 minutes. <laughs> Mamaya. Ay, ano ba? Paano ko ba sasabihin to? Basta yun. Susunduin namin siya after nun. Tupiin natin, gawin natin yung mga dapat tupiin. Tapos, hindi ko pala na lilinis yung window. Ang alikabok naman kasi talaga, guys. Ay, ayaw ko mag-open. Ah, basta ito. Itong labas nito, pagka-alikabok, sobrang alikabok niyan. Ayun. Lilinisin ko siya mga guys para okay. Halos lahat talaga guys na nilalabhan namin. Lahat kay Damla. Siguro sa isang linggo nakakatatlong salang kami kay Damla. Kasi nga, syempre nag-aaral tapos everyday nagpapalit. Bukod pa sa everyday nagpapalit dahil sa school. Nakakailang palit din siya sa maghapon dito sa bahay kasi nga sobrang pawisin siya. Tapos, yung pinapangsapin sa likod niya, ganyan. Ngayon, paano ba yung time-lapse?
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall.
Ayan na nga, tapos na tayong mag-shampay. Ngayon, kailangan kong open yung window para lumabas yung amoy ng sabon tapos ng downy. Ano ba yung kukwento ko dito? Yan, tong kwarto na to gagawin sana namin na, ito sana yung kwarto ni Damla. Kaya lang kasi ang problema dito pag winter, yung heater hindi siya ganong nag-work, hindi siya ganong umiinit. Kaya hindi si Damla pwede dito sa kwarto na to.
Kasi pag summer okay lang, pero kaya pag winter, di ba, hindi pwede. So itong kwarto na to talagang ganito lang. Ano siya, sampayan, tambakan ng kung ano-ano. So ayun lang yung nangyayari. Tapos pumunta dito yung kapatid ni Murat para sabihin na ano yung kwarto ni Damla, ano hina, ayusin na. Yung magiging kwarto ni Damla, bilhan na si Damla ng mga gamit, mga ganyan-ganyan. Kaya lang problema, si Damla kasi ayaw pa naman humiwalay sa akin. Kaya sabi ni Murat, wag na muna ngayon kapag okay na na. Sabi ko kay Murat, mas maganda din na sinasanay na natin si Damla. Tapos mas maganda rin na may nakikita na si Damla na kanyang kwarto talaga na para mag, ano sa utak niya na kailangan ko na talagang mag sarili ng kwarto, yung hindi na nakatabi sa mami niya. Ayun. Ang bilis talagang maigahan ng tubig nito. Ayan. Mabilis siyang maigahan. Nakadalawang lagay na ako yan, oh. Nakadalawang lagay na ako ng tubig. Naiga na naman siya. So, ngayon, kailangan ko na namang maglagay. Pero this time, di ko napapainitan yung tubig. Malamig na tubig na yun na lang. Ayan. So, ayun. Mabilis kasi siyang maigahan. Ano to? Green lentils. Favorite kasi ni Damla to eh. Kaya ito lagi yung niluluto ko. Hindi naman everyday, pero siguro sa isang linggo nakaka-tatlo or apat na kaming gawa nito. Kasi ayun yung gustong-gusto niyang kinakain talaga na soup dito. Ang ilang araw ni Murat na pinagkikraven. Hi guys, good morning.
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까? 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸. 우리 오늘은 또 어떻게 지낼까? 너를 바라만 보고 있어도 좋아. 아무 말도 하지 않아도 난 좋아. 너의 눈만 바라봐도 내 모든 걸 다 알 것 같아. 우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔 난 걱정이 돼.
Ayan yung baon ni Damla ngayon, brownies, tapos walnut, carrots, and cucumber. Hindi ko masyado pinupuno yung kanyang lunchbox kasi unang-una sa lahat, hindi niya kinakain itong nahira, hindi niya inuubos lahat ng pinapadala ko ng pagkain. Kinakagat-kagatan niya lang. Kasi siguro busog siya kasi nga marami siyang nakakain na breakfast ito. Katulad ngayon, nagpapakulo ako ng egg kasi papakainin ko na siya ng breakfast ngayon. Kasi yung mga bata talaga, ito talaga nag-breakfast sa school, mga 9, ganyan sabi ni Damla. Pero hindi si Damla, ayaw niya ng ganun. Kasi nagugutom ka agad dyan. Kaya sanay kasi yung maagang kumain. Kaya dito siya nagbe-breakfast. Tapos ito yung pinapadala namin. Kasi nga, ang nasa listahan today is brownies and ayan, depende sa inyo kung ano yung gusto mo nang ilagay. Basta today is brownies. And pag mimilkin ko na lang siya, kasi kahapon is ayran siya. So today ay magmi-milk siya. And today, meron silang pupuntahan, costume museum. Ayun, doon sila pupunta ngayon. Kaya, yan, pag-asikasuhin natin si Damla. Guys, let's go to school. Let's pick up Damla. Hindi nakasara yung ano, oh. Kasi sira siya. Ayun. Dito ako lagi sa hulihan na upo. Ayaw ko dun sa ano ni Murat. Sabi. Kasi kailangan magsuot lagi ng seatbelt. Eh, ayaw ko nga. <laughs> Hayır ya, ben öyle değilim ya. <laughs> Ay, nagkukulay green yung ano ko eh, yung ngipin ko dahil dito. <laughs> Ayaw ko talaga ng ganito kulay. Kasi nga, maitim ako. Hindi naman bagay sa akin yung makulay na ano, na mga, tawag doon, damit. Mas doon ako sa ano, sa kulay mga white, ganyan, mga gray. Ganyan. Pero kung anong meron sinusuot ko pa rin naman syempre. Tapos si Murat, ayaw niya magsuot ng mga sobrang makukolor kasi nga, basta ayaw niya sabihin. Baka may nanonood, ma-offend sa sasabihin ko. Ay, pag sinabi ko, ganun. Yung ano daw namin, yung appearance ba tawag doon? Ayun, mukha daw kaming kakalok.
Lumpa, lumpa,
<laughs> Kakalok. Ibig sabihin nandito pag kakalok, sinabing kakalok, parang ano siya, squatter. Nakatira ka sa squatter. Wala namang masama doon, kaya lang, ginagawa naming biruan.
lumpa, lumpa.
Ah, tama ba biruan? Asan oraya gideceksin?
So, dyan kami madalas guys sa File. Ay, hindi pala mahal dyan eh. Ito kami, ayan o. Yung katabi. Ito, kulay green. Din kami nabili ng yogurt.
Bak o çocuk çilek şey yapıyor.
Oh.
Bu yeni gelmiş çilekleri.
Ayan na may mga benta. Binibentang strawberry. It's very wobbling. Wobbling, wow. <laughs> Ang ganda talaga nitong ano na to, bahay na to, apartment na to. Kaya lang hindi namin afford, walang pera. Ha? Magtatanong din kasi kami ng <laughs> magdadanong na ano na ako kasi di ba yung basta yun. Tatanong tayo ng kung magkano yung pinakamaliit na cake. <laughs> Cupcake. <laughs> Di ba, Murat? <laughs> Yung cupcake, yung brownies.
Hı, dolu oldu.
Paghahati-hatian namin ano, mag-anak dito sa Turkey. At Turkish pala na family.
Nereye koyayım?
Kasi tomorrow is Damla's birthday. So, kasi nagre-request si Damla, sabi niya doon kami sa bahay kain ng cake. Kasi lagi daw doon sa bahay nila lola niya. Ngayon, naghahanap tayo ng magpapagparkingan kasi puno yung... Pwede, burada olur mu?
Burası güzel.
Ama olur mu peki?
Olur tabii. Kimsenin değil ki bunlar.
Yok yok. Ha?
Kimsenin değil bu.
Let's go. Murat.
Bir annelere arayıp diyeyim. Askı alıyorum.
Evet. Bili muna tayo ng... Önce ekmek di ma? Alacağız.
No, önce askı.
Ha?
Önce askı.
Askı? Ha? Hanger. Bili muna daw tayo ng hanger. Ang ganda dito guys sa loob ng city na to. Kasi punong-puno ng... Ay, yung park nila. Yung para sa bata. Ano? Yung loob ng bata yun. Malaki yung park na mapaglalaroan.
İşte bir bakayım, bir bakayım. Alalım önce. Tamam. Tamam, tamam.
Oh. Marami ditong bola ng kapalaran eh. Biliyor musun ne demek bola ng kapalaran? Titingnan namin kung makakauwi kami ng Pinas.
Evet, çok güzel.
Ayan. Hanapin natin yung bola ng kapalaran. <laughs> Alam na ni Murat to eh. Bola ng kapalaran. Ay, ang dami. Marami kang chance. Chance? Chance to us. Ayan, bola ng kapalaran. Bili muna tayo ng hanger ni nanay. Ay, ni ano. Ano eh. Ayan.
Grabe, ganda na ng weather. Kargo ne zaman gelecek?
İstemedin.
Bugün değil, değil mi?
Yok bugün değil. Ya, yarın gelebilir yarın.
Ha, ya yarın? Yarın. Burada.
Ama çok şey var değil mi?
Ay, dito, ang ganda dito, guys.
Anne buraya gelse var ya.
Ha, bir sürü alır.
Vallahi. Nerede bu?
Orada. Dito din kami.
Bu demir askı.
Demir mi istiyor anne? Demir mi istiyor anne?